Sa episode nating ito, ating pag-usapan ang pinakamalala ngunit kadalasang nakakalimutang pagkatalo ng mga German noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa labanang ito, dudurugin ng puwersa ng mga Soviet ang isang buong army ng mga German kung saan hindi na sila muli pang makababawi. Ito ang Operation Bagration. Ang operasyong ito ay natatangi dahil hindi teritoryo ang kanilang layunin, kundi para lamang durugin ang Army Group Center. Nalagay sa alanganin ang Army Group Center ng mga German makalipas ang sunod-sunod na pagkapanalo ng mga Soviet laban naman sa Army Group South. Umatras ang mga German sa Timog Europe, kaya naman nalantad ang mga flanks o gilid ng Army Group Center sa mga pagsalakay ng mga Soviet. Bukod sa napakadelikadong posisyon na ito, lalo pang lumala ang sitwasyon ng Army Group Center dahil sa napakahusay na panloloko ng mga Soviet. Sa puntong ito ng digmaan, masasabi natin na namaster na ng mga Russian ang art of deception. Kaya naman, meron na silang espesyal na tawag dito, ang Maskirovka. Ipinakita ng mga Soviet na nagpadala sila ng mga hukbo sa Timog Ukraine para magmukhang dito sila sasalakay kung sakaling sasalakayin na nila ang Poland sa kanluran. Bukod sa paglalagay ng mga puwersa, nagsagawa din sila ng mga maliliit na opensiba para paniwalain ang mga German. Labis na naging successful ang panglolokong ito kung saan agarang inilipat ng Army Group Center Commander na si General Ernst Busch ang isang daang libong mga sundalo at hindi bababa sa limandaang tangke nila patungo sa timog para suportahan ang bugbog saradong Army Group South. Ayon sa tala ng mga historian, tinatayang isang milyon anim na raang libong mga sundalo, tatlumput dalawang libong mga artillery, anim na libong tangke, at walong libong mga eroplano ang inilaan ni Stalin sa kanilang operasyon para durugin ang Army Group Center. Sa kabilang banda naman, ang mga German ay mayroon lamang walong daan limampung libong mga sundalo, limang daang mga tangke, at siyam na raang mga eroplano.
Nagsimula ang Operation Bagration noong June nineteen. Sinuportahan ang mga Soviet ng iba't ibang mga partisan group sa Belorussia. Winasak ng mga grupong ito ang mga riles ng tren, mga communication line, at mga headquarters ng mga German. Noong June twenty-one, makalipas lamang ng dalawang araw na malateroristang pagsalakay, ang tunay na puwersa naman ng mga Soviet ang umatake. Ang pagsalakay na ito ng mga Soviet sa Operation Bagration ay nahahati sa tatlong opensiba. Ang opensiba sa Timog, opensiba sa Gitna, at opensiba sa Hilaga. Ating unahin ang opensiba sa Timog. Mula sa Timog Ukraine, imbis na umatake pakanluran patungo ng Poland, pumihit pahilaga ang puwersang ito patungo naman ng Belorussia. Ang kumander ng puwersang ito ay sina Georgy Zhukov, bayani ng Battle of Stalingrad, at si Konstantin Rokossovsky, ang bayani naman ng Battle of Kursk. Kanilang magkasabay na sinalakay ang fortress city ng Bobruisk at Slutsk. Dahil sa kanilang mahusay na paggamit ng mga tangke at cavalry, nagawang palibutan ng mga Soviet ang armadong lungsod na ito. Gamit ang hindi bababa sa pitong libong mga artillery at mga Katyusha rocket launcher, walang awang binomba ng mga Soviet ang mga German. Hindi naman magawang makaganti ng mga German dahil ganap ang kontrol ng mga Soviet sa kalangitan. Mabilis na binobomba ng Ilyushin Flying Tank ang anumang mamataan na German counterattack. Pagsapit ng June twenty-nine, nakubkob ng mga Soviet ang lahat ng mga German stronghold sa Timog Belarusya. Sa tindi ng galit ni Hitler, sinibak niya sa pwesto si General Ernst Busch at pinalitan niya ni Walter Model, ang kinikilalang master ng mga German pagdating sa defensive warfare. Lubos at ganap ang pagwawagi ng mga Soviet sa Timog Belarusya. Kaya naman, ginawaran ni Joseph Stalin si Rokossovsky ng ranggong Field Marshal. Ang gitnang opensiba naman ay pinasimulan ng salakayin ng Second Belarusian Front sa ilalim ni Colonel General Georgy Zakharov, ang German Fourth Army sa ilalim naman ni General von Tippelskirch.
Bigo ang twelfth Corps at ang thirty-ninth Panzer Division na pigilan ang pagdating ng mga Soviet, kaya naman agarang bumagsak ang kanilang frontline sa center. Umatras pakanluran ang twelfth Corps at ang thirty-ninth Panzer, ngunit sila ay hinabol ng mga mababagsik na pilotong Russian, kung saan libo-libong mga sundalo nila at napakaraming mga tangke at sasakyan ang nawasak. Malaking bahagi ng fourth Army ang nanatili sa Fortress City ng Mogilev para pahintuin ang walang tigil na daluyong ng Soviet war machine. Gayunpaman, noong June twenty-seven, napalibutan ng mga Soviet ang Mogilev at walang tigil na sinalakay. Madugo at mabagsik ang labanang ito, ngunit nabihag din ang lungsod pagsapit ng June twenty-eight. Nang mahuli ang German commander sa lungsod, siya ay agarang nilitis ng mga Soviet at binitay. Marami naman sa kanyang mga nakaligtas na sundalo ang binihag at ipinadala sa Soviet Union. Sa hilagang opensiba naman, sinalakay ng First Baltic Front sa ilalim ni Hovhannes Bagramian ang third Panzer Army ni George Hans Reinhardt. Ang sentro ng depensa ng mga German sa Hilaga ay ang Fortress City ng Vitebsk. Dahil sa matinding numerical advantage, mabilis na nabutas ng First Baltic Front ang mga depensa ng mga German at kanilang napalibutan ang Vitebsk. Ipinag-utos ng German High Command na lisanin na ang lungsod at mag-iwan lamang ng isang dibisyon para protektahan ito. Dahil alam niyang pagpapakamatay ito, nilabag ng Vitebsk Commander na si Friedrich Gollwitzer ang utos na ito at kanyang inatras ang kanyang buong hukbo pakanluran. Sa kasamaang palad, habang papatakas ang mga German na ito, sila ay tinambangan ng mga Soviet kung saan humigit kumulang twenty-eight thousand na kanilang mga sundalo ang nalagas. Nagwagi sa tatlong opensibang ito ang mga Soviet kung saan ang Army Group Center ay nangangarag na at umatras patungo sa lungsod ng Minsk. Sa kabila ng mga pagwawaging ito, hindi ito sapat para sa mga Soviet. Kinakailangan talaga nilang durugin hanggang tuluyan ng maglaho ang Army Group Center ng mga German. Gamit ang isang malawak na pincer maneuver, sinalakay ng dalawang dambuhalang Soviet Army ang Minsk mula sa timog at hilaga.
Unang nakapasok sa syudad ng Minsk ang Second Guard Tank Corps noong July three. Ilang araw lamang makalipas nito, ganap ng nakubkob ng mga Sobyet ang lungsod pagsapit ng July five. Mula June nineteen hanggang July five, nineteen forty-four, tinatayang nalagasan ng halos kalahating milyong sundalo ang Army Group Center. Dahil dito, hindi na muli pang nakabangon ang hukbong ito. Ang pagkatalong ito ng mga German ay ang kanilang pinakamalaking pagkatalo sa digmaan, mas malaki pa sa Battle of Stalingrad at Battle of Kursk. Sa mga susunod na araw, ang mga Sobyet ay maglulunsad ng panibagong opensiba pahilaga, patungo naman sa Lithuania at Latvia, kung saan karagdagang isandaang libong mga German ang malalagas. Makalipas nilang mabawi ang Belorussia, tumambad sa mga Sobyet ang epekto ng ilang taong pamamahala ng mga German. Kanilang nakita ang mga walang laman na komunidad at ang mga wasak-wasak na mga syudad. Sa una, hindi nila makita kung nasa na ang mga naninirahan sa mga lungsod na ito. Kanila lamang natagpuan ang mga nawawalang mamamayan nang kanilang matagpuan ang isang malaking hukay kung saan sila tinapon ng mga German. Dahil dito, lalong napuno ng galit ang mga Sobyet at lalong naging determinadong talunin ang mga German. Para naman maipagmalaki ang kanilang pagwawagi sa Operation Bagration, humigit kumulang sixty thousand na mga German prisoners of war ang ipinadala sa Moscow at kahiyahiyang pinagmarcha. Tinawag itong Parade of the Vanquished. Bukod sa kamatayan at pagkasira ng mga kagamitan, isa pang pinakamalaking bagay na naglaho sa mga German makalipas ang labanan ay ang kanilang mga battle experience. Sa labanang ito, napakaraming mga German general at kanilang mga officer ang nasawi o di kaya'y nabihag ng mga Sobyet. Halos kasabay ng Operation Bagration, ang mga Allied Forces naman sa pamumuno ng mga Amerikano ay namamayagpag sa kanilang opensiba sa France. Sa puntong ito ng digmaan, alam na ng mga German at ng kanilang mga kalaban na bilang na ang kanilang mga araw. Napakarami pa nating kasaysayang pagkukwentuhan, kaya't siguraduhin na pindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.